Konnichiwa. A day in my life as a small business owner.
A
Naisipan ko na nga kunin lahat ng chicken skin na naipon ko nga dito sa ref namin.
Naisipan
Para nga rin kako magtitinda na ako ng chicken skin sa pwesto.
para o
Commercial muna, si tatay nagpaalam kay nanay na babiyahe. Saraul, saraul. Nilabas ko nga yung chicken skin sa pwesto para nga madeprost na at mas madali na nga rin siyang lutuin. Kaso nga lang hindi ko rin naluto ng mga time na yun.
ang kaso
Pinabalik ko nga rin kay Pati sa freezer. At absent nga yung isa kong angels, kulang-kulang nga kami sa pwesto at hindi nga kaya.
at
Dito nga po may dumaan ang nagtinda ng siomay sa amin with the rice nga ang binili namin ni Pati.
dito nga
Ako nga lang din sana ang bibili kasi nga si Pati at si nanay gusto na nga din daw nila.
ti
Kaya bumili na nga rin sila mga be para sa kanila. At ito nga yung first time ko nga na matitikman yung siomay rice nga ni ate.
at pero
Nga yung siomay niya, matagal ko na nga rin talaga itong natitikman. At ang sarap-sarap nga ng siomay rice niya. Ayun na nga lang din yung naging agahan namin ni Pati at ni Nanay.
ay
At ito na nga at fast forward, eh nandito na nga tayo sa pwesto at nakapagluto na nga rin ulit tayo ng pastil dyan.
at ay araw
Araw-araw ba naman kasi talaga nasusold out yung pastil namin.
at kung tatanungin
Tanungin nyo naman ako kung ilang kilo yung nasusold out sa amin isang araw, ay tatlong kilong pastil nga mga absent nga ulit si Aisa, kaya nga ako nga ulit ang duty dito sa pwesto.
at absent
Kailangan niya kasing pumunta sa school nila para nga daw kunin yung card niya.
kailangan
Dito nga ay nakapag-open na nga rin kami ni Clarice ng pwesto.
dito nga
Medyo maaraw-araw nga rin ng mga time na to at mainit talaga mga bi.
at to
Parang napakasakit din talaga sa balat ng init niyan mga bi.
parang pero alam na
Na nga rin ang mangyayari niya, napakainit nga mga bi. Pero nung hapon nga ay bumuhos nga rin yung malakas na ulan. Meron nga rin pala nahinto sa amin dito na twenty twenty lang, hindi lahat ng klase.
meron
Kaya nga eto, nakabili nga tayo dito ng pichel.
kaya abay
Kulang-kulang nga rin tayo sa pichel at mura nga rin natin nabili yan. Pati nga rin yung mga lalagyan ng kutsara at tinidor dito sa pwesto, bumili na nga din ako. Parang nga kako yung mga lalagyan namin ng kutsara, tinidor, eh hindi nga rin napapasukan ng kahit ano at may takip na nga rin siya.
para
Ay nga mga nabili ko, eh twenty twenty lang talaga yan, bi.
ay siya
At ayan, naparami nga tayo ng bili at marami rin talagang kulang dito sa pwesto.
at o
Siya, eto, nung kinatanghalian namin, pa-order kami dyan limang pastil with rice at isang Hungarian sausage overload. Tapos eto nga, nung kinatanghalian, may pa-order nga tayo ulit ng pastil in a jar.
tapos pagkata
Talaga may gawa akong pastil in a jar at pag gusto nga may bumili ng pastil in a jar, eh pinagbibilan na nga rin namin. Kaya nga maraming maraming salamat din po talaga sa mga suki nga namin sa pastil.
kaya
Mga bata nga dyan, pastil nga rin yung mga binili nila.
mga
At eto nung kinatanghalian nga, iniwanan nga rin ulit ni Kuya dito si Zion at may binili nga lang din siya sa Alpha Mart dito sa amin.
at la
Eto na naman mga be, yung pastil dati, sinasabi ko sa inyo, huwag kayo magsasawa manood ng vlog ko at halos puro pastil na lang talaga makikita nyo din.
o et
May marmar, pag ako talaga nabuisit, mag-aaros kaldo na lang din ako.
abay ni
Kasama ko yung mga manok dito na nagtitilaukan, be. Gumawa nga na naman kami ng pa-order dito. May pa-order nga kaming bida-bida. Share ko nga lang din sa inyo na may nag-order pa nga ulit sa atin ng pastil in a jar.
at siya talaga
Talaga namang bentang-benta ang pastil ni Ate Pat. Sunod nga namin pa-order, ito nga for takeout, fifty pesos na cheese stick, twenty pesos na Shanghai, at isang buy one take one na bossing.
but talaga naman ang
Ang sarap talaga mag-food trip mga ito naman ginagawa ko ay may nag-order sa amin na apat na cheesy fries.
ebi
Madalang na nga rin pala talaga dito yung cheesy fries namin sa pwesto.
Mais.
May times talaga na walang bumibiling cheesy fries at may times talaga na nauubos din yung cheesy fries namin.
May to. Nandito.
Ito nga na naman din pala yung suki natin sa ating silog.
Tataka nga
Siya dyan kung ba't may pastil daw yung silog niya. At dahil suki na nga rin namin siya dyan, ay nilagyan ko na nga rin ng pastil para naman mabusog-busog siya.
niya. Dumating nga rin.
Pala yung pinsan ko dito sa pwesto at ngayon na nga lang ulit kami nagkita niyan, B. Busy na rin talaga siya sa pag-aaral mga B.
B.
Ito na nga rin yung sinasabi ko nga sa inyo na bumuhos nga dyan yung malakas na ulan na may kasama pa nga rin hangin.
At B.
Kaya nga nakakatakot. Akala rin din talaga namin na bagyo nga yun mga B kasi nakakatakot talaga B.
Akot.
Promise, malakas yung ulan niyan. Aba yung tarpaulin natin eh sumuko na siya B.
Abi.
Nasira na B.
Ito nga
Pinsan ko na pag-isip-isip niya nga na maligo ng ulan kaya nga humingi siya ng supot sa akin para nga isupot lahat ng dala niya.
pero mga
Mga B, pag nababasa ng ulan, bumabalik.
abay
Sabi, ang lamig daw. Paano gagawin natin, B?
mag
Papakulo pa ba tayo ng tubig para sa pinsan natin? Huy! At nung pauwi nga siya dyan, tignan nyo naman yung pinaggagawa niya, B. Tita, oh, kung nakikita mo si Nino yung ginagawa sa motor niyo, tita, oh, iniikot-ikot, pinaglaruan. Yung mga customer namin ay umorder nga na tatlong buy one take one na burger. Thank you so much po sa'yo.
At
Opo, dito, busy-busy nga rin kami ni B sa paggawa nga ng ibang may order, be.
e
Pagkatapos nga bumuhos ng malakas na ulan, eh nagdatingan na nga rin yung iba naming customer. And thank you Lord na kahit na nga umuulan, eh nagkakaroon pa nga rin kami ng customer din.
and
Pa-order nga kami dyan tatlong burger overload, isang pastil with egg, isang pastil regular, at fried noodles regular.
ni isang isang for
Take out nga rin yan lahat, kaya thank you so much po sa inyong lahat talaga. At ito ang susunod na pa-order ko.
at gabi ko
May nag-order nga sa amin na buraot.
at
At ang pinili nga nilang juice dyan ay ang amin lemon iced tea.
ay
Pagka pala take out, naglalagay nga rin kami ng nata mga be para masarap talaga yung kain ng customer namin.
yeah. Dito nga nag-order
Order nga yung magaganda ng isang buy one take one na burger at dalawang pastil. So, okay na nga rin namin sila dito sa pwesto at madalas nga talaga silang kumain din.
kini
Kinagabihan nga po ay ito na at may nag-order sa atin na limang buy one take one na burger at may kasama nga riyan isang pastil in a jar.
share ko nga lang din sa inyo
Yung nakaapat na pastil in a jar nga kami nung mga araw na to.
at eto nga
Kahit na medyo naulan-ulan nga, eh nag-deliver pa nga rin kami ni B.
may nag-order
Nga na naman kasi din sa atin ng pastil in a jar at dineliver nga rin namin.
malapit lang din talaga dito
Dito sa amin yan, kaya kay Ribombom lang din naman.
o siya, paano
Ano ba yan? Gabi na. Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.